Sa pagkakita sa tanawing iyon, ang mga cultivator mula sa labas ng mundo, para bang gustong lumundag ang puso sa kanilang dibdib at gustong kumawala ang kanilang atay sa kanilang katawan. Labis na nakakatakot si Ye Fengzhu. Sa kabilang banda, ang mga disipulo at elder ng Xuan Tian Sect ay labis na nagagalak hanggang sa mapaos ang kanilang mga lalamunan. Napakagaling ni Ye Fengzhu. Walang kapantay si Ye Fengzhu. Maging ang sect leader na si Xu Yonian ay hindi makontrol ang kanyang sarili, at hindi mapigilan ang kanyang bibig sa pagbigkas ng mga katagang puno ng paghanga. Napakaganda! Napakagaling! Kung hindi lamang sa pagpapanatili ng kaunting dignidad, baka gumulong na siya sa lupa at magsimulang magdasal. Sa tabi naman, ang Peak Lord ng Kangjian Peak ay napunta sa estado ng pagdududa. Nananaginip ba ako? Totoo ba ito? Bago pa man siya makapag-isip, isang sampal ang biglang dumapo sa kanyang mukha, na nagpagising sa kanya hanggang sa makita niya ang mga espiritual na enerhiya na lumulutang sa harap niya. Dagdag pa rito, ang Peak Lord ng Tianxiang Peak ay ngumiti ng nakakaloko at nagtanong ng isang tanong na gustong ikasuka ng dugo ng lahat. Masakit ba, Kangjian Peak Lord? Nagngingitngit na niyakap ng Peak Lord ng Kangjian Peak ang kanyang mukha, at labis na nasaktan hanggang sa tumulo ang kanyang mga luha. Nagtanong pa. Masakit na masakit. Kung gayon, hindi ito panaginip. Sa sandaling iyon, para bang sumabog ang buong desolate continent, at lahat ng cultivator ay napuno ng emosyon. Ang lahat ay tumingin kay Ye Junlin ng may paghanga at takot, na para bang nakaharap sa isang Diyos. Sa gitna ng karamihan, ang old ancestor ng Wanshan Sect na si Ouyang Feng ay lumuhod pa nga sa lupa at sumigaw ng may paghati, "Ye Fengzhu, handa akong yumuko sa iyo sa buong buhay ko." Pagkatapos noon, isang masigabong hiyawan ang umalingawngaw na parang isang malakas na alon, halos masira ang araw sa itaas. Ang kapangyarihan ni Ye Chen Jun ay walang hanggan. Si Xi Tianyi ay nakatayo lamang doon, natigilan, at nanlalaki ang kanyang mga mata. Lamig na lamig ang kanyang buong katawan. Ito paano ito nangyari? Ito ba talaga ang Desolate Continent? O ito ba ay isang ganap na ipinagbabawal na lugar kung saan tanging mga baliw at ganap na malalakas ang nabubuhay? Ang Yuhua Sect, na siyang pinakamalakas na immortal sect sa Eastern Region, ay halos mapahiya sa pagtakbo ng may pagkatakot. Ngunit ang pinakanakakatakot ay hindi iyon, kundi ang Xuan Kong Zizai Holy Land ng Buddhism, isang lugar na puno ng mga banal na monghe, mga taong sinasabing kayang pakalmahin ang mga demonyo sa pamamagitan lamang ng pagbigkas ng ilang salita. Ngunit ngayon, ang buong puwersa ng kanilang mga tauhan ay inilibing na. Huwag nang sabihin pakalmahin ang mga demonyo, kahit na ang kanilang mga sarili ay naging kasaysayan na ngayon.
Lahat ng ito ay dahil nakabanggaan nila ang isang Diyos ng kamatayan. Ngunit sinong tatanungin ngayon? Kahit ang langit ay walang magagawa dahil sigurado akong nakanganga rin ang langit sa nakakatakot na tanawing nasa harap nito. Sa sandaling ito, ang buong desolate continent ay biglang gumalaw, at isang nakasisilaw na sinag ng liwanag ang sumabog, dumiretso sa mga ulap. Ang tanawin ay napakaganda na gustong magluhod ng lahat. Pagkatapos ng kanilang pagkatakot, sumigaw ang mga cultivator na para bang nakakita sila ng Diyos ng kayamanan na bumababa sa mundo. Bukas na ang lihim na kaharian. Opisyal nang nagpakita ang Luo Chen Secret Realm. Sinasabing naglalaman ito ng malalaking oportunidad at hindi mabilang na mga kayamanan. Sinumang makapasok ay may pagkakataong magbago ang buhay at maging isang dakilang kapangyarihan. Ang mga puwersa mula sa lahat ng dako, ang mga cultivator na kasing dami ng mga langgam, ay nagsimulang mag-init. Ang lahat ay humigpit ng kanilang mga kamao, at ang kanilang mga mata ay kuminang na parang mga headlight, na naglalabas ng nagniningas na aura. Handa na silang sumugod. Ngunit bigla, huminto ang lahat at sabay-sabay na tumingin kay Ye Junlin, naghihintay sa kanyang sasabihin. Tumingin si Ye Junlin sa tanawing iyon, at hindi niya maiwasang tumawa sa kanyang sarili. Napakaganda! Kaya minarkahan ko na ito. Pagkatapos noon, gusto kong gawin ang gusto ko. Pagkatapos ay nagtapos siya sa isang napakasimpleng pangungusap, ngunit puno ng pananakot. Ang lahat ng cultivator mula sa Desolate Continent ay maaaring malayang pumasok at mag-explore. Ngunit ang sinumang hindi kasali ay dapat umalis agad. Ang mga cultivator mula sa labas ng mundo ay namutla ang mga mukha at para bang lumulutang sa ere ang kanilang mga kaluluwa. Lahat sila ay nakaramdam ng lamig sa kanilang mga likod, na para bang may yelong kutsilyo na nakatutok sa kanilang mga leeg. Gusto sana naming sumugod at makipagkumpetensya para sa mga oportunidad, ngunit ngayon, hindi pa namin nakikita ang mga oportunidad, ngunit malinaw naming nakita ang isang bagay, ang kamatayan ay nakabitin sa harap namin. Walang sinuman ang nangahas na magsalita, kaya nilunok na lamang nila ang kanilang mga laway at yumuko, umatras. Sa kanilang mga puso, sinabi nila sa kanilang mga sarili, sige na nga. Mas mahalaga ang buhay kaysa sa mga oportunidad. Namutla rin ang mukha ni Xi Tianyi, at ang kanyang dibdib ay tumataas at bumabagsak, nagngingitngit ang kanyang mga ngipin, puno ng pagkainis. Susuko na lang ba ako sa kanya?
Sa tabi niya, namutla rin ang mukha ng kanyang tagapagtanggol at ang kanyang boses ay puno ng kawalan ng pag-asa. Young Master, umatras na tayo. Ang lalaking ito ay may napakalaking lakas ng loob na kahit ang langit ay kailangang umiwas sa kanya. Sinipa niya ang Yuhua Sect at winasak ang Xuan Kong Zizai Holy Land. Kapag sumali tayo, siguradong hahabulin siya hanggang sa dulo ng mundo. Maayos siya ngayon, ngunit ang lahat ng naghihintay sa kanya ay malalaking sakuna. Ang ganitong uri ng tao ay mapupunta sa malayo, hindi siya karapat-dapat na kalabanin natin. Nakaramdam ng inis si Xi Tianyi nang marinig niya ito, at sumagot, tama ka. Kung gusto mong wasakin ang isang tao, kailangan mo munang hayaan siyang lumipad ng napakataas. Hindi magtatagal ang kanyang pamumuhay ng ganito. Pagkatapos magsalita, agad na umalis ang hukbo ng pamilya Xi. Sa isang iglap, nakita na kahit ang pamilya Xi ay umalis na. Ang iba pang mga puwersa ay tahimik na ring umatras. Lahat ay nagpanggap na sige na nga, uwi na lang ako para kumain. Sa isang iglap, ang malawak na battleground ay naiwan na lamang sa mga cultivator ng Desolate Continent. Hindi na rin nagsalita si Ye Junlin at kumaway na lamang siya. Sige, pasok na tayo. Ang mga cultivator ng Desolate Continent ay napakaalisto sa sitwasyon, at kusang loob na pumila sa likod ng mga tao ng Xuan Chen Sect at dahan-dahang nag-enjoy. Kung sino ang magiging big boss, iyon na yon. Susunod na lang ako sa kanya at sisipsip ng isang tasa ng sopas. Nang magliwanag ang liwanag, ang tanawin sa paligid ay ganap na nagbago. Ang espasyo sa loob ay parang ibang mundo, katulad ng isang prehistoric na gubat. Ang mga higanteng puno ay tumaas ng libu-libong metro, ang mga dahon ay luntiang-luntian, at ang mga baging ay bumaba na parang isang kurtina na tumatakip sa langit. Ngunit ang pinakamagandang bagay ay ang espiritual na enerhiya dito ay napakalakas. Kung ikukumpara sa Desolate Continent, ito ay parabang langit at lupa. Huminga ng malalim si Ye Junlin at naginhawahan. Ang lugar na ito ay perpekto para sa pagpapahinga. Bigla, isang magandang boses ang umalingawngaw sa kanyang isipan. Ding! Natuklasan ang marking location, Lu Chen Secret Realm. Gusto mo bang tumanggap ng mga gantimpala? Ngumisi si Ye Junlin at sumagot. Binabati kita sa matagumpay na pagmamarka. Natanggap ang Heavenly Emperor Dharma Physique. Heavenly Emperor Dharma Physique, kapag isinaaktibo, maaari nitong direktang ipatawag ang Dharma Physique ng Heavenly Emperor, na lubhang nagpapataas ng lakas ng isa, at sabay na magagamit ang mga karagdagang divine power. Sumimangot si Ye Junlin, at isang bakas ng interes ang lumitaw sa kanyang mga mata.
Oh, mukhang maganda ito. Ang Dharma Physique ay maaaring palakasin ang aking lakas at may kasama pang divine power. Ito ay isang regalo mula sa langit. Naalala niya ang huling beses ng labanan niya si Jinchan Grandmaster, nasaksihan niya mismo kung gaano kadominante ang Buddha Dharma Physique. Kung hindi dahil sa Burial Laile Coffin, natatakot siya na kailangan pa niyang gumamit ng mas maraming lakas sa laban na iyon. Ngayon na mayroon siyang Heavenly Emperor Dharma Physique sa kanyang mga kamay, ito ay parang isang tigre na may pakpak. Pagkatapos magmarka, balak nang umalis ni Ye Junlin, ngunit nang tingnan niya ang mga kakaibang tanawin sa paligid, naantig ang kanyang pagkamausisa. Ang isang lihim na lugar na katulad nito ay tiyak na hindi lamang mayroong siksik na espiritual na enerhiya. Bahala na. Maglibot-libot ako para makita kung mayroong anumang magandang bagay. Pagkatapos mag-isip, humiwalay siya sa grupo ni Xu Yaonian at sumugod sa kailaliman ng lihim na kaharian. Ang grupo naman ni Xu Yaonian ay tumitingin pa rin sa kaliwa't kanan, na may kumikinang na mga mata na parang mga headlight. Diyos ko, Heavenly Spirit Grass, Amethyst Vine, Golden Ginseng, at kahit isang 10,000-year blood ginseng. Kayamanan! Lahat sila ay mga kayamanan. Kunin niyo lahat para sa akin. Biglang, isang pagsabog ang narinig at ang lupa ay umuga. Nang hindi pa rin naintindihan ng lahat kung ano ang nangyayari, isang higanteng softworm ang lumabas mula sa ilalim ng lupa. Ang bunganga nito, na kasing laki ng isang balon, ay bumukas at nilamon ang isang grupo ng mga nagkakalat na cultivator na nakatayo malapit dito. Sa isang iglap, halos 15 tao ang nilamon ng hindi man lang nakasigaw. Pagkatapos gawin yon, kalmadong bumalik ang softworm sa ilalim ng lupa, na para bang walang nangyari, iniwan ang natitirang grupo na nagugulat hanggang sa maputla ang kanilang mga mukha. Biglang tumahimik ang mga cultivator ng Desolate Continent sa loob ng ilang segundo. Lahat ay nakaramdam ng lamig sa kanilang mga likod. Ang ilang tao ay hindi pa rin matanggap ang tanawing nangyari. Pagkatapos ay muling lumabas ang softworm, na nagdulot ng pagputla ng mga mukha ng lahat at nagpakita ng pagkalito sa kanilang mga mata. Tumayo si Hong Tianye na nakahalukipkip ang kanyang mga braso, ang kanyang tono ay malamig. Kung wala kang lakas, huwag ka nang sumali sa kasiyahan. Ito ang kahihinatnan. Ang grupo naman ni Xu Yaonian, na kanina pa ay masaya, ngayon ay nahihirapan pa ngang huminga. Mag-ingat kayong lahat! Ngunit sa sandaling ito, isang sigawan ang umalingawngaw sa kailaliman ng gubat.
Isang grupo ng mababangis na white ape ang sumugod at gumapang na para bang naglalaro sa isang parke. Ngunit nang tingnan ang puting balahibo, alam ng lahat na wala silang balak na magsaya. Sumunod ang mga ito sa kawan. Ang bilang ay kasing dami ng hukbong yuan, at ang demonic aura sa kanilang mga katawan ay napakalakas na hindi kakaunti ang mga cultivator ang nanindig ang balahibo. Agad na sumigaw si Xuyonian ng may pagkatakot, "Kaaway! Kaaway!" Ngunit kahit na sumigaw siya, huli na para umatras. Hindi mga papel na tigre ang mga white ape na ito. Sila ay mga high-level na demonic beast. Ang bawat isa sa kanila ay may hindi bababa sa Golden Core Realm, at ang pinakamalakas pa nga ay umabot na sa Nascent Soul Realm. Ang mga ito ay kasing tigas ng bakal, hindi natatakot sa mga magical item, hindi natatakot sa sword key, at lalong hindi natatakot sa pag-atake ng mga cultivator. Sinubukan ng ilang tao na itaga ang kanilang mga espada, ngunit ang resulta ay lumabas ang espada na parabang tumama sa isang bakal na plato, na hindi nag-iwan ng kahit anong marka sa kanilang mga katawan. Sa kabilang banda, ang mga white ape ay umatake ng napakabagsik. Ang kanilang mga kamay, na kasing laki ng mga tagahanga, ay kayang punitin ang kahit sinong matamaan sila, at ang sariwang dugo ay sumabog, na nagpinta ng pula sa lupa. Ang hangin ay napuno ng masangsang na amoy ng dugo, na gustong isuka ng mga mahihina ang puso. Ngunit ang pinakakakaibang bagay ay ang mga white ape na ito ay tila may espesyal na pabor sa mga batang babaeng cultivator. Kapag nahuli nila ang isang tao, pupunitin nila agad ang kanilang mga damit at umungal ng may kasabikan. Ang isang babaeng disipulo ng Xuantian Sect ay minamalas at nahuli ng isang white ape, at agad na pinunit ang kanyang damit na inilalantad ang kanyang maputing balat. Ah! Tulungan niyo ako! Sumigaw ang ilang lalaking disipulo at isinugod ang kanilang mga lumilipad na espada para protektahan ang kanilang mga kapwa-disipulo. Bitawan niyo siya, mga hayop! Ngunit sa kasamaang palad, nang dumampi ang lumilipad na espada sa balat ng White Ape, isang tunog ng Qi King ang tumunog na parabang tumama ito sa bakal, na hindi nagdulot ng anumang pinsala. Ang babaeng disipulo ay nakaramdam ng nagbabagang hininga sa kanyang likod, ang kanyang mukha ay namutla, at ang tanging natitira sa kanyang mga mata ay ang pag-asa. Huwag! Ngunit bago pa man siya magawa ang anumang bagay, isang liwanag ng apoy ang sumabog sa kalangitan.
Ang White Ape na kanina pa ay masaya at handa ng gumawa ng masama, ay biglang tumilapon sa langit at naging abo sa isang iglap. Mula sa gitna ng apoy, isang pulang figura ang dahan-dahang lumabas. Siya si Hong Tianye. Ang kanyang pulang kasuotan ay kumakaway sa hangin. Tumingin siya sa babaeng disipulo sa harap niya, ang kanyang mukha ay kasing lamig ng yelo. Ayos ka lang ba? Ngunit sa kanyang isipan, iniisip niya, nakakagulo. Ang mga babae ay talagang nakakagulo. Nanginig at umiyak ang babaeng disipulo na parang ulan. Salamat. Salamat, Hong Senior Sister. Nang marinig ito ni Hong Tianye, hindi niya maiwasang kumibot ang sulok ng kanyang bibig, ngunit bago pa man siya makapag-react, isang matangkad na White Ape King ang biglang tumalon at umungal ng may kasabikan. Ang kanyang aura ay nangingibabaw. Nagustuhan ng unggoy na ito si Hong Tianye. Hindi lamang ito, kundi ang buong grupo ng mga White Ape sa likod ay agad na naghiyawan, kaya ang buong kawan ng mga unggoy ay sumugod at nag-agawan para kunin si Hong Tianye. Ang mga mata ng bawat isa sa kanila ay kulay pula, na para bang malapit na silang sumabog. Tumingin si Hong Tianye sa mga makakapal na mukhang unggoy na ito, at ang kanyang ekspresyon ay naging mas madilim. Gusto niyo bang mamatay? Pagkasabi niya nito, ang kanyang buhok ay kumaway, at ang kanyang buong katawan ay naglabas ng aura na parang isang demonic sovereign. Ang kanyang pulang kasuotan ay biglang sumiklab na parang sariwang dugo, at ang kanyang murderous aura ay umaalimbukay. Isang higanteng dagat ng apoy ang umalis at tinupok ang lahat. Ang lahat ng White Ape na sumugod ay natupok, kahit na ang White Ape King, isang demonic beast sa Transformation God Realm, ay natupok ng buhay bago pa man siya nakagawa ng anumang bagay. Tahimik ang hangin sa loob ng ilang segundo. Pagkatapos, sumugod ang mga cultivator at nag-agawan para purihin si Hong Senior Sister. Ang lakas ni Hong Senior Sister! Napakagaling ni Hong Senior Sister! Siguradong siya ang magmamana ng tunay na tradisyon ni Ye Fengzhu. Hindi lamang siya malakas, kundi mabait din siya. Hong Fairy. Maganda siya sa loob at labas. Ngunit ang problema ay lalong dumidilim ang mukha ni Hong Tianye habang nakikinig siya. Tumingin siya sa mga tao, ang kanyang boses ay kasing lamig ng yelo. Manahimik kayong lahat. Pagkatapos na muling makontrol ni Hong Tianye ang kanyang sarili, nang tumingin siya sa paligid, may nag-udyok ng pagtataka sa kanyang puso. Nasaan na ang batang iyon? Sa sandaling ito, naglalakad si Ye Junlin sa gubat, na may ekspresyon na puno ng excitement.
Dapat papunta doon, tama ba? Kani-kanina lamang, nakatanggap si Ye Junlin ng isang mahalagang abiso mula sa system na nagsasabi na mayroong isang espesyal na pinagmulan ng enerhiya na nagbabago sa isang lugar sa lugar na ito. Kung mayroong anumang bagay na espesyal, nangangahulugan iyon na mayroong kayamanan. Nang marinig ang tungkol sa kayamanan, hindi niya maiwasang pumunta at mag-imbestiga.